Hello guys, good morning. Napakalakas po ng ulan dito. Ayan, dito po sa may ano po ito, Taguig. Ayan, daanan po ng train sa may Riles. Ayan, napakadulas po yung may araw na yan. Napakadulas po, marami pong natumbang motor dyan. Kaya ang mga dadaan dyan, ang nakakaalam ay wag nang dumaan dyan sa may yung araw na nilagyan ko ng araw dyan. Dahil marami pong natumba dyan na mga nakamotor kanina. Hindi ko na po pinakita ang mga nagkanda-tumba dyan. Kaya itong mga nasa huli, alam na po nila yan. Kaya todo ingat na ang kanilang pagdaan dyan sa riles na yan, mga guys. Madulas pala ang riles, mga guys, pag naanuhan ng tubig, natatambakan ng tubig. Ayan, delikadong delikado pala talaga sa motor pagdadaan sa riles ng train kapag ito ay may tubig. Papuntang Makati po ito, mga guys, kaya ingat po kayo pag kayo ay dumaan dito. Ayan, kami kasi ay sumilong muna dito sa flyover, kaya nakita namin ang mga pangyayari dyan. Itong mga nahuli, mga sumilong muna yan sa flyover. Kaya ngayon todo ang ingat sa pagdaan dyan sa riles ng train. At hanggang dito lang po ang ating video, mga guys. Thank you so much and bye-bye. Ingat po ang lahat, lalo na pag maulan. Bye-bye. See you on my next video. Thank you so much.